Nyo, pati yung ano, pati yung Aura.
Aura din, oo, sir.
Oh, doon ako nung nakaraan sa Aura. Pero may mga display na rin kayong running shoes doon eh. Nilagyan na daw.
Meron na rin, sir, opo. Para ano, sir, eh, support sa Bethany lang.
Oh, medyo malayo kasi no.
Medyo bumaba kasi, kaya binigyan ng running.
Sabagay sir, kasi yung mga pumupunta doon, gusto nila ng running. Pupunta pa ng ibang branch. Ang layo pa. Thank you sir ah. Ayan. So yan guys, nandito tayo sa Anta no, sa Anta Glorieta 4. So may mga discount sila dito as usual pa rin tulad ng dati, may mga markdown pa rin sila. Ayan yung mga naka-markdown nila mga amigo no. Eto, pakita natin, markdown agad to dito. So sa SM Aura, ang daming naka-markdown doon ng 50, pero dito guys oh, 3,496 pesos na lang din to. Oh, check nyo mga amigo dito, malapit na silang magsara kaya bilisan lang natin. May ibang kulay pa, 3,496 pesos din yung orange. Anyway mga amigo, kung hindi nyo alam pa yung material nito, naka-Cyan fiber pala siya. Ayan oh, matibay na klase ng fiber yung ginamit dyan. Meron nitong Sun na Kai 1. Guys, ito na lang, 6,396 na lang from almost 8,000 pesos siya dati. Pero, ayun oh, 6,396 na lang. So may discount ka ditong mga 1 to 2,000 plus. 3,995 na lang to. Eh, retail pa pala to kasi alam ko ito yung pinaka-latest dito. Ayun oh, carbon fiber plate ba yan? Lumilitaw eh. So ayun oh, breathable pa dyan. So ang ganda mga amigo, lightweight pa na basketball shoes. Meron siyang light pink, mamimili kayo. Parang yung kulay niya parang sakura no. Oh, yun oh. Kulay light pink, tapos meron siyang ganito. Ito yung mga new arrival nila. Ayan, yung ganitong Kai 2. 7,995 pesos siya. Almost 8,000 pesos na rin siya. Meron siyang red, 8,595. Ito, tapos meron siyang heart dyan. So para siyang Valentine's or Valentine's color, parang gano'n. Tapos mayroon pang ibang kulay, no? 7,995 pesos. Medyo bilisan natin. Ito yata yung Muse. Ayan, oh. So, 7,995 pesos naman to. Dito sa kanila. Pareho lang ng mga design mga amigo, no? So, yung iba lang, minsan iba yung material sa upper. At meron siyang isa sa mga pinakalitis dito, yung black. Tapos meron siya dito. Di ko alam kung ano niya, no, kung glow in the dark siya, no? Pero parang ganun yung dito niya. Ayan, oh, nagre-reflect. Di ba? Pagka natamaan ng ilaw, pagka ginalaw-galaw mo siya ng ibang position, 7,995 pesos to mga amigo dito sa kanila. Tapos mayroon pa ditong mga Kyrie inspired na 3,706 pesos na lang, oh. Meron ka ng basketball shoes na budget type. Kasi ayun, oh, 3,000 plus, meron ka ng mga makukuhang mga maganda na klase ng mga basketball shoes from Anta. Ito, oh. Ang kagandahan mga amigo, nasa mall na siya. So hindi mo na kailangan pumunta ng outlet. Marami ditong bagsak presyo na 5,295 dati, 1,706 pesos na lang yan. Dito naman yung mga brand new or mga ano siya, mga bagong release to kasi mga naka-regular pa, 3,995. Pero kahit naka-regular siya, no, sobrang mura na lang niya, no, parang naka-discount na rin yung price niya. Tapos mayroon pang mga clay na 3,995, ayan, no. Retail siya pero mura na rin yung price. Ito pa, 6,595. Alam ko ito yung pinaka-latest nila eh na shoes na rin-release dito. Ang kagandahan nito, maraming kulay ito eh, sa ibang brands. Dito, ayan yung mga kulay. May triple black, may ganitong kulay. Ayan pa. Tapos mayroon din silang ganito. Klay Thompson pa rin to, 6,995. Klay 31 Thompson mga amigos. So, ayan, mayroon siya dito malapad na carbon fiber plate na kitang-kita mo sa pinaka mid portion ng outsole. Mga amigo, dito tayo. Puntahan natin, malapit na tayong alas 9 na mga amigo, no. So may mga running shoes sila dito. At the same time, pwede na ito nang gamitin pang lifestyle kasi madalas nakikita ko ngayon yung mga running shoes na ganito yung mga design is ginawa na lang pang lifestyle kasi ano siya, comfy, comfortable sa paa mga amigo. 5,295 pa nga lang yung ano niya, yung retail price niya. So mga ilang buwan siguro magkakaroon na yan ng mga discount. Ganun naman sa Anta dito eh. 2,236 na lang din to. Oh. Lifestyle din na Anta. 2,236 SRP niya dati 3,195. Tapos may mga bago din sila dito na mga running shoes. Ayan eh. 4,795 pesos na lang din to guys. Oh. Ayan siya, oh, Anta Tron 6.0. Ayan, PG7 technology guys. PG7 plus technology rin siya. So parang pareho lang din siya ng technology dun sa PG7 na basketball shoes yata. Parang ganun lang din. Ang ganahan dito guys, kung medyo kulang ka sa height, madadagdagan dito ng ilang inch. Kasi ano, medyo makapal, malambot pa. Kaya kahit mabigat or kahit ano siya, kahit bulky siya tingnan or mataba yung sapatos, lightweight lang din naman siya sa personal. Meron pa dito, light na PG7 Ultra. Oh, lightweight na lightweight nga talaga mga amigo. Ito yung latest release nila. Ayan, may mga nakalagay na new arrival. Pero kahit new arrival siya, no? Oh, bagsak presyo pa rin kasi 3,595 lang, bagong labas lang. 3,595 pesos lang, oh. So medyo ano na mga amigo, mura na na klase ng mga running shoes kahit bagong labas. Imagine, pwede mo nang pag-ipunan yung 3,595. Compare mo sa ibang brand na medyo mahal pa yung mga running shoes nila. So dito meron ka na mabibili na budget type lang, pero maganda at latest pa yung technology. And guys, labas na tayo sa Anta kasi magsasara na sila 9 PM na. Pagka weekdays kasi, yung mga sneaker store dito or mga tindahan dito sa lahat ng mall naman siguro is hanggang 9 PM lang kasi maglilinis pa sila. So, hindi na talaga natin naabutan, no? At yun mga amigo, meron silang discount na up to 50 din yata yung iba dun sa may Anta. Din puntahan nyo na lang mga amigo, no? So, ang sabi ng isa sa mga crew doon na mababait, sa August 15 daw, meron pa silang i-release na bagong sapatos. Hindi ko lang masyadong marinig kanina yung sapatos na i-release nila.
Pero solid you guys i-release nila. Actually, mayroon na silang stocks ngayon, pero since mayroon silang release date, so yun, hintayin natin. Abangan natin, puntahan natin ulit dito sa 15. Baka, kasi sabi ng staff, mas murang version daw kahit bagong labas lang. Mas murang version ng basketball shoes. Nasa 4,000 plus lang. Diba, ayos. So mga amigo, punta natin yan dito. So hanggang dito na lang mga amigo din. Pindutin mo na lang yung subscribe button, yung like, pa-share na lang ng video na to para sa mga Anta fanatics dyan na naghahanap ng mga markdown or mga murang sapatos para makatipid tayo. Peace! Bye-bye! So yun, what's up mga amigo, no? For today's vlog, gabi na ngayon, nasa mga 10, magki 10 PM na. Nandito tayo ngayon sa may Mall of Asia. Nawala ako dun sa meet up <laughs> place namin. Kasi ang usapan, yung meet up place is Starbucks 1 Acom, mga amigo, dito sa may Pasay. Akala ko, itong katabi ng meet, dito rin naman to sa may Pasay banda is ito na yun. Mali pala. Nandun pa pala. Katabi lang daw pala ng ano, ng grocery ng SM Mall of Asia. So, lakad ulit ako. <laughs> Nakarating na ako doon kanina, tapos umikot ako kasi akala ko to, kaya dito ako bumaba ulit. Nilampasan ko na nga to eh, tapos bumalik lang ako. Yun pala. Dapat doon pala ako bumaba. Mali. Yun ang baba natin. Medyo matagal pa mga amigo, no? 10:45 pa lang kasi ang call time namin is 11:30. Kaya namin na matagal. Malapit na maubos yung coffee. Tapos na rin ako mag-edit. Abangan nyo mga amigo yung inedit ko dito ng video. Foot Locker Glorieta tayo. May mga bagong release na may mga discounted. Abangan nyo mga siguro mga 12 midnight uploaded na to. So, meron namang kasi isang oras na free wifi dito sa Starbucks. Sana mabilis yung connection niya para makapag-upload tayo ng mabilis. Hindi ko alam kung aabot ng Baguio tong ano ko kasi ang bilis malubat yung ano, yung battery natin ngayon. Pero pagka dito lang ako nagbo-vlog sa Metro Manila, matagal naman, hindi ko lang alam kung bakit dito. Abangan nyo guys. So guys, over. First stop over namin dito sa may NLEX, papuntang Baguio mga amigo, no? So 11:30 kami umalis dun sa may SM Mall of Asia. Doon kasi yung pick up location. Then dumiretso na kami agad dito sa NLEX. Ang bilis namin, no? So mag-aalauna na, oh. 2 minutes na lang. So 11:30 kami umalis doon. So nag-stop over lang kami dito para doon sa mga gustong kumain tapos gustong mag-CR. Pagkatapos nito, rekta na kami agad papuntang Baguio. So abangan nyo mga amigo mamaya. Hindi lang ako nakapag-vlog kanina doon nung umalis kami dahil hindi makita sa camera. Puro ilaw lang ng mga sasakyan tsaka poste yung nakikita natin.